Jellyfish is real. <laughs>
Tambakan.
Chan. We are here in the beach.
Tubig yung dagat ako, no?
Ay, jellyfish ang tingin.
Asa ta banda? Hugaw man lagi, mahal. Ah, makita man pa rin tayo nila Joy kahit doon sila.
Ayan. Dito na lang. Dito na lang daw.
Ano, dito na na ta maligo. Kaya nga, bini. Mahal, dumidikit yan, di ba?
Jelly pala talaga siya, no?
Oo, kaya nga siya jellyfish. Huwag mong anuhin.
Patay na yan eh.
Ha, hindi yan patay.
<laughs> Masyado mabubuhay ba yan ng matagal dyan? Fish nga, di ba? Mat saan ba nabubuhay ang tubig?
Patay na to?
Mga mat, patay na niya.
Ah, ano mo daw?
Saan ba na nabubuhay yung fish?
Ano mo daw, mahal?
Og,
Nga, nga namatay man.
Gikuhaan ako sa?
Nga namatay man sila.
Siyempre, wala tubig.
Para siyang...
Ah, ito. Ah, ganyan.
Oh, yan yung ano.
Shit, delikado dahil tani. Katol roban eh.
Pag madikitan ka niyan.
Hmm. Ano sa Tagalog yan?
Ha?
Jellyfish?
Jellyfish gyapon.
<laughs> English din, jelly.
Ewan ko, ay, ayaw ko nag, hindi na ako maghuna-huna.
Eh, nakakapagod.
Ay, dili, dili.
Ano yan? Dikya.
Malambot na kugita.
Ikaw na siya, dikya.
Di kaya?
Man ana, para ma para matuo ko.
Baka daghan man to dito, mahal.
Ha?
Daghan man siguro sa dagat.
Daming dikya dito eh. Let's swim. Ay ko na pa kuya.
Medyo ako.
<laughs> Ba't parang ang dilim naman na ito? Let's go. Ano? Ah! <laughs> Sinama.
Ayan oh, may jellyfish din oh.
Sinama lang yata tayo dito para picturean eh.
Mga jellyfish. Ayan oh. Uy, Raj, mag-ingat ka. May jellyfish.
Bakit kulay blue? Eh.
Makakatol mo na.
Makadikit na.
Naghanag jellyfish na parang ano na.
Ate, oh, lolo mo din na.
Pero may ba't may iba, may iba din kulay, parang puti.
Kan. Hmm. Nangisda mo na siya. Na.
Ah, iba yung dinaanan natin, mahal. Ito talaga, dagat talaga siya, mahal. Sabi mo.
Dagat nga.
Kaya nga, oh, doon.
Suba to eh.
Dagat siya kasi di mo makita ang dugtong.
Kaya nga, suba nga yung nandun.
Hindi yung suba. Padugtong yan, oh, parang naging suba.
Ah, ah sige.
Ay, ay, ay. <laughs> Ligo na.
<laughs> Ay, sinama pala tayo nito para ano.
<laughs>
Ah, ligo na mo. Ang diri raman sa Daplin ang hugaw, pero dito limpyo man. Ah, maligo na ko. Bahala ka dyan.